Hindi ordinaryong kulam to, iho. Binabarang ka. Sorry pero hindi ko kayang gamutin ang barang. Diyos ko po, paano na ang anak ko? Kahit ako na lang ang barangin ng kung sino mang maiinggit sa anak ko. Ako na lang. Huwag na ang anak ko. Inay, huwag kang magsalita ng ganyan. Kakayanin ko to. Malalagpasan ko po to. Bibilhan ko pa po kayo ng malaking bahay, di ba? Sige, titignan ko ang magagawa ko. Pero hindi ako mangangako na mapapagaling ko ang anak mo, ha? Story time.
Manang, matumal ngayon ang pasada kaya matatagalan tayo sa pila. Kung gusto mo, magpa-special ka na para makauwi ka na kaagad.
Maghihintay na lang ako ng kasamang pasahero. Masyadong mahal ang singil kapag special eh.
Matatagalan pa nga. Kung ayaw mo, bumaba ka na muna. Sasakay-sakay ka. Wala ka naman palang pera. Ay nako, akala ko manang. Manong pala.
Nagpantig ang tenga ko sa sinabi ng tricycle driver. Pero pinili kong manahimik na lang at hindi bumaba ng tricycle. Alam ko ang karapatan ko bilang pasahero. Kaya nagmatigas akong huwag bumaba. Masyadong mainit kung bababa pa ako. Pero talak pa rin ang talak ang tricycle driver habang kausap ang kasama niya sa pila. Alam kong akong pinag-uusapan nila dahil panay ang sulyap nila sa akin. Halata pa sa mga mata nila ang pangiinsulto sa pagkatao ko. Yan ang hirap sa mga lalaking hindi tanggap ang kasarian ko. Kapag nakakakita ng kauri ko, ay parang kung sino kong umasta. Ako nga pala si Sandro, pero Sandra ang tawag ng mga nakakakilala sa akin dahil isa akong bakla. 46 years old na ako, nag-iisa sa buhay at ang tanging kasama ay ang mga alaga kong insekto. Hindi pangkaraniwang insekto to dahil espesyal sila. Ilang minuto rin ako nakaupo sa tricycle nang may dumating na ale. Tingin ko ay kaidaran ko siya. Kuya, espesyal nga.
Hoy, Manong! Bumaba ka na riyan at may pasahero ako.
Ako ba ang pinapababa mo?
May ibang manong pa ba dito bukod sa'yo?
Sa haba ng buhok ko at sa suot kong duster, tatawagin mo lang akong manong?
Huwag ka nga mangarap ng gising. Kaya naka-duster ka, manong ka pa rin.
Bakit ako bababa? Eh nauna ako dito sa pila.
Hindi mo ba narinig? Espesyal daw tong ale. Kaya bumaba ka na.
Kuya, kung may pasahero ka na, bakit mo pa bababain pa? Ngumiti ako sa ale na dumating. Mabuti pa siya at madaling kausap. Malayo kasi ang papasok sa baryo namin. At mahal talaga ang pamasahe kapag mag-isa ka lang na ihahatid na pasahero. Walang nagawa ang tricycle driver, kundi paandarin na lang ang tricycle niya habang bumubulong siya sa inis. Nagtimpi na lang ako at pinabayaan na lang siya.
Naunang bumaba sa akin yung ale dahil sa pinakadulong parte ng baryo namin ang tirahan ko. Ayoko kasi na maraming kapitbahay eh, dahil pinagchichismisan lang naman nila ang buhay ko. Mas gusto ko yung tahimik para wala rin sagabal sa trabaho ko. Lalong nainis ang driver sa akin, kaya naman walang habas to kung magmaneho. Sinasadya pa yatang dinadaan sa lubak ang sidecar niya para pahirapan ako. Nang pababa na ako, ay pahablot pa nitong kinuha ang bayad ko at akmang paandarin na ang tricycle. Hoy teka, ang sukli ko!
Talaga naman kapag minamalas oh, tatatlong piso na lang ang sukli eh.
Aba, hindi mabubuo ang 5 piso kung walang 3 piso.
O ayan, sa susunod huwag kang magpapahatid kung barat ka magbayad. Layo-layo ng tirahan mo eh.
Ibinato sa akin ng driver ang 3 pisong barya kaya nagkalat to sa lupa. Hindi ako kumibo pero tinitigan ko maigi ang tricycle driver hanggang sa makaalis to. Nang wala na to, ay dinampot ko ng barya bago ako pumasok sa loob ng bahay. Pumasok ako sa kwarto at dumiretso ako sa munti kong altar. Nandito lahat ng kagamitan ko, kaya napangisi ako. Malinaw pa sa isip ko ang itsura ng tricycle driver. Kinuha ko ang pamaham o garapong gawa sa kawayan. Sinilip ko ang alaga kong insekto sa loob at muli akong ngumisi. Inilabas ko ang isang insekto at nilagyan ng puting sinulid ang paa nito. Kinuha ko ang litrato ng isang binatang ipinapabarang sa akin kahapon. Oo, isa akong mambabarang at tumatanggap ako ng pera kapalit ng serbisyo ko. Ang mga pumupunta sa akin ay mga dati kong kliyente at minsan ay nagsasama sila ng mga kaibigan nila. Kadalasan sa mga kliyente ko sa barang ay taga-ibang bayan dahil ayokong mabisto ako ng mga kabaryo ko at baka pagkaisahan pa akong palayasin. Pero bago niyo ako husgahan, gusto kong ipaalam na pinipili ko rin ang binabarang ko. Para sa akin, tinutulungan ko lang ang mga inaaping tao para maghigante. Hindi nila kayang ipagtanggol ang sarili nila, kaya ako ang naghihigante para sa kanila. Katulad na lang ng lalaking nasa litrato na to, may inagawan daw siyang nobya. Halos magpakamatay daw ang lalaking inagawan nito. Kaya naman ang mga magulang ng lalaki pumunta sa akin para ipaghiganti ang anak nila. Bukod sa pambabarang ay nanggagamot din ako ng mga nakulam. Iba ang kulam sa barang, mas matindi ang sumpang hatid ng barang dahil kaya nitong pumatay ng isang iglap lang. Ayoko ring makalaban ng kapwa kong mambabarang, kaya naman mga kulam lang ang ginagamot ko. Iyon ang dahilan kaya naisip ng mga tao na isa akong albularya. Ang hindi nila alam ay mambabarang talaga ako. Sayang iho, gwapo ka pa naman. Pero bakit kailangan mo mang-agaw ng hindi mo jowa? Sayang ka talaga. Ay. Pinalipad ko ang insekto patungo sa lugar ng lalaking babarangin ko. Ang insekto na ang bahala sa kanya at malalaman na lang ang epekto ng barang kapag bumalik na ang insekto pagkalipas ng ilang mga araw.
Nang mawala na sa paningin ko ang insekto, ay naalala ko ang tricycle driver. Masyadong matalas ang dila nito. Pinagtuunan ko ng pansin ng iba ko pang alagang insekto. Gusto kong turuan ng leksyon ng tricycle driver, pero naalala ko ang lola ko at ang sinabi niya sa akin. Mambabarang ang lahi namin mula sa aming ninuno hanggang sa namana ko naman to sa aking lola. Wala na kasing may gusto sa pamilya namin ang sumunod sa yapak ni lola. Pero dahil malapit ako sa kanya, ay buong puso kong tinanggap ang pagiging mambabarang niya. Isa pa, simula pagkabata ay palagi na akong inaapi dahil sa pagkatao ko. Hindi naging madali ang buhay sa akin, lalo na nung mga panahon na salot pa ang tingin sa aming mga bakla. Ayoko ng pakiramdam na inaapi ako, kaya ayoko rin na may inaapi. Gumaganti ako at ipinaghihiganti ko rin ang mga tulad kong api. Alam kong mali ang paraan ko, pero gusto ko lang naman mabawasan ang masasamang tao sa mundo. Kaya kinuha ko ang isang insekto at binulungan to. Nasa isip ko ang mukha ng tricycle driver habang bumubulong ako. Pero sa gitna ng orasyon ay natigilan ako. Bigla ko kasing naalala ang sinabi sa akin ni Lola noong nabubuhay pa siya.
Apo, ikaw ang pipili ng buhay na tatahakin mo. Nasa iyo kung magiging masama ka o mabuti. Tandaan mo, ang barang ay masama, pero pwede mo itong gamitin sa kabutihan kung gugustuhin mo. Mas maiging ikaw ang kumontrol sa kapangyarihan kaysa ikaw ang kontrolin nito.
Tatandaan ko po yan, Lola. Dahil sa alaalang to, ay ibinalik ko na sa sisidlan ng insekto. Huminga ako ng malalim para alisin ang galit sa puso ko. Kaya ko pang tiisin ang paghamak sa akin ng driver na yon. Kaya pagbibigyan ko siya ngayon. Pero kapag nag-cruise muli ang landas namin at hindi pa siya nagbabago, ay bibigyan ko na siya ng leksyon na hindi niya malilimutan. Pinagtuunan ko na lang ang pagdarasal ng mga orasyong itinuro ni Lola para palakasin pa ang kapangyarihan ko. Alam ko kasing kapag umepekto na ang barang ko sa lalaking ipinabarang sa akin, ay mapapalaban na ako. Iyon ay kung ipapagamot siya sa malakas na albularyo. Wala pang nakakatalong albularyo sa akin mula nung nagsimula akong mambarang. Ilang masasamang tao na rin ang napaslang ko gamit ang pambabarang. Ilan sa mga to ay ganid sa lupa, kalaguyo ng asawa, at sakim sa kayamanan. Alam kong mali to, pero kapag naaalala ko ang perwisyong ginagawa nila sa kliyente ko, ay nawawala ang aking awa at mas nananaig ang galit. Para sa akin, walang puwang sa mundo ang katulad nilang masasama. Sige, alaga ko. Gawin mo na ang misyon mo. Bumulong ako sa hangin bago ipinikit ang aking mga mata. Nakita ko sa aking isipan ang insektong ginamit ko para barangin ang lalaking nasa larawan na hawak ko. Kitang-kita ko ang insekto na lumilipad sa paligid ng lalaki at nang makakita na ng pagkakataon ng insekto ko ay dumapo to sa leeg ng lalaki at kinagat to. Sa kagat na yun magsisimula ang masaklap na kapalaran ng lalaki. Matapos kong makita to ay nagmulat na ako ng mata. Ang litrato ng lalaki inilagay ko na sa loob ng pamaham o kawayang sisidlan kasama ang mga insekto ko. Gusto ng mga nagpapabarang sa akin na unti-unti ang maging kamatayan ng lalaki, kaya uunti-untiin ko siya.
Makalipas ang ilang araw ay may narinig akong tumawag sa labas ng bahay ko. Katatapos ko lang magsagawa ng ritual nang dumating sila. Kaya naman nagmadali akong isara ang silid ko kung saan naroon ang mga gamit ko pang barang. Pagbukas ko ng pinto ay nakita ko si Nana Sima. Isa siya sa mga kababaryo namin na minsang nakulam at nagpagamot sa akin.
Nana Sima, bakit hingal na hingal ka? Para kang hinabol ng 10 kabayo ah. Sandra, sinamahan ko lang tong si Aning. Mukhang kinukulam kasi ang anak niyang si RJ. Baka kaya mong pagalingin.
Sandra, maawa ka naman sa anak ko. Wala siyang inagrabyadong tao. Halika kayo, pasok kayo sa loob. Pinagtulungan ng tricycle driver at ni Aning na ipasok sa loob ng bahay ang isang binata. Tadtad to ng mga bulutong sa katawan at ang iba'y nagnanaknak na.
Sus Mariosep, anong ginawa mong mali? At bakit ang tindi ng kumulam sa'yo? Walang inaagrabyadong tao ang anak ko, Sandra. Tutok siya sa pag-aaral dahil gagraduate niya siya ng kolehiyo ngayong taon. At napakabait niyang bata.
Tinitigan kong mabuti ang binata dahil pamilyar siya sa akin. Dito ko naalala ang litrato na ipinapabarang sa akin. Kamukhang kamukha niya yung lalaking nasa larawan na yon. Nang tanungin ko ang buong pangalan niya, ay dito ko na nakumpirma na siya nga ang binarang ko. Nawalan ako ng ganang gamutin siya nito dahil hindi ko pwedeng bawiin ang barang sa oras na pinakawalan ko na to. Kapag binawi ko ang barang, ay manghihina ako dahil ako ang babalikan nito.
Hindi ordinaryong kulam to, iho. Binabarang ka. Sorry pero hindi ko kayang gamutin ang barang. Diyos ko po, paano na ang anak ko? Kahit ako na lang ang barangin ng kung sino mang maiinggit sa anak ko. Ako na lang. Huwag na ang anak ko.
Inay, huwag kang magsalita ng ganyan. Kakayanin ko to. Malalagpasan ko po to. Bibilhan ko pa po kayo ng malaking bahay, di ba? Nakita ko ang paghihirap sa mukha ni RJ pero pinipilit niyang ngumiti sa harap ng nanay niya. Larawan ng isang mabuting anak. Malayo sa ikinuwentong ugali sa akin ng mga nagpabarang sa kanya.
Sige, titignan ko ang magagawa ko. Pero hindi ako mangangako na mapapagaling ko ang anak mo, ha? Salamat, Sandra. Malaking tulong to.
Gusto kong bigyan ng pagkakataon si RJ. May pagdududa na kasi ako dahil baka nagkamali ako sa paghusga sa kanya. Kunwari nagsagawa ako ng pagtatawas para maliwanagan ang mga tanong sa isip ko.
Lalaki ang nagpabarang sa'yo. May nakaaway ka ba, RJ?
Wala po, pero may naging karibal ako sa girlfriend ko.
Karibal? O baka naman nobyo to ng girlfriend mo at inagaw mo lang. Sabihin mo sa akin ang totoo.
Ex-boyfriend po siya ng girlfriend ko. Matagal na silang hiwalay nung nanligaw ako sa kanya. Hindi matanggap ng lalaking yon na hiwalay na sila. Kaya patuloy niyang ginugulo ang girlfriend ko. Minsan pinagbabantaan niya pa yung GF ko na kung hindi siya babalikan ay may masamang mangyayari sa kanya.
Ay nako, pag-ibig nga naman. Sige, gagawan ko ng paraan para baliin ang barang.
Gumawa ako ng paraan para pigilan ang pagkalat ng barang sa sistema ni RJ. Pinainom ko siya ng halamang gamot at pinahiran ng langis ang katawan niya. Nakaramdam naman to ng ginhawa, kaya naman pinahiga ko siya sa papag na nasa sala ng bahay ko. Nagsagawa ako ng ritual para sa paglipat ng barang. Hindi ko maaaring bawiin ang barang, pero kaya ko tong ilipat sa nagpabarang. Matapos kong bigkasin ang orasyon para sa ritual, ay nagsimula ng manginig ang kalamnan ni RJ. Nagsimula siyang sumuka na may kasamang mga insekto. Bawat insektong inilalabas niya ay dinadampot ko at inilalagay sa sisidlan. Hindi ako tumigil sa pagsambit ng orasyon hanggat hindi na ilalabas ni RJ ang mga insekto sa katawan niya.
Sandra, ano nangyayari sa anak ko? Tama na, itigil mo na. Mamamatay na yata ang anak ko. Huwag kang ang OA, Aning. Pabayaan mo ko. Aning, alam ni Sandra ang ginagawa niya.
Nang lumangay-ngay ang ulo ni RJ, ay dito ako tumigil sa pagsambit ng orasyon. Sobrang putla ni RJ dahil sa hirap na pinagdadaanan niya. Hindi pa siya tuluyang magaling dahil hindi ko pa naililipat ang barang. Nang magkamalay si RJ, ay inutusan ko silang umuwi. Binigyan ko sila ng langis pamahid sa sugat at pinainom ko rin ng halamang gamot para bumalik ang lakas nito. Nang makauwi na sila, ay pumasok ako sa kwarto ko. Binulungan ko ang sisidlan kung saan naroon ang mga insektong isinuka ni RJ. Habang bumubulong ako ng orasyon, ay binubuo ko sa isipan ko ang itsura ng binatang nagpabarang kay RJ. Sa kanya ko balak ilipat ang barang. Dapat lang na siya ang sumalo sa parusang gusto niyang ipataw kay RJ. Siya ang bubueltahan ng barang ko. Matapos kong usalin ang mga kataga, ay nakita ko ang insektong pinakawalan ko para kay RJ. Nakabalik na to para maghatid ng balita sa pamamagitan ng puting sinulid na tinali ko sa paa nito. Naging itim na ang sinulid. Tanda na hindi nagtagumpay ang barang. Napangiti ako dahil tiyak na magaling na si RJ mula sa pambabarang ko. Matapos kong padapuin sa kamay ko ang insekto, ay naging abo ang katawan nito. Kaya kumuha ako ng panibagong insekto na nakatago sa pamahan ko. Tapos tinalian ko ng puting sinulid ang paa at pinalipad to papunta sa karibal ni RJ.
Ikaw pala ang salbahe. Balak mo pa akong paikutin. Ngayon humanda ka. Ibabalik ko sa'yo ang sumpa. Baklang to.
Pumikit ako at nakita ko sa aking isipan ang lalaking karibal ni RJ. May sinusundan tong babae na panay ang iwas naman sa kanya. Rinig ko pa ang usapan ng dalawa. Sinabi ng babae na si RJ ang mahal nito. Nagalit ang lalaki at nagmumura habang dinuduro pa ang babae. Palibhasa mayaman ng pamilya ay kung ano-ano ang panglalait ang sinabi nito kay RJ. Bago pa masaktan ng lalaki ang babae, ay kinagat na to ng alaga kong insekto.
Ang sama pala ng ugali mo. Kaya ka siguro iniwan ng jowa mo. Kawawang RJ, muntik ko na siyang mapatay.
Pagkalipas ng ilang araw, ay bumalik na ang mag-asawang kliyente ko dahil palpak daw ang ginawa kong pambabarang kay RJ. Nakita nilang magaling na to at ang anak naman nilang nagkasakit. Nako sir, baka malakas ang albularyong gumamot kay RJ, kaya nalipat niya sa anak niyo ang barang.
Hindi pwede yan! Tapos ang anak ko magkakasakit?
Aba malay ko. Basta ako, tapos na ang trabaho ko. Binarang ko si RJ at hindi ko nakasalanan kung naipagamot siya.
Sinungaling kang bakla ka! Ibalik mo ang binayad ko!
Bakit ko ibabalik? Ginawa ko ng maayos ang trabaho ko. Kayo ang nagsinungaling sa akin. Hindi niyo sinabi ang buong katotohanan. Kaya bumalandra sa anak niyo ang sumpa ng barang.
Hayop kang bakla ka! Mapapatay kita!
Akmang susugurin ako ng lalaki. Kaya naman bumulong ako sa hangin. Bago ko siya tinitigan ng masama, napahawak siya sa dibdib niya at habol ang paghinga niya. Agad naman tong inalalayan ng asawa niya. Umalis na kayong dalawa dito habang kaya ko pang magtimpi. Hindi niyo ko kaya.
Magbabayad ka! Makakarma ka rin!
Titiyakin kong kayo ang unang kakarmahin. Ha? Mga baklang to? Nang makaalis ang mag-asawa, ay lumuhod ako sa aking munting altar. Nagdasal ako at nagpatira pa sa aking sinasamba. Kailangan ko magpalakas ng kapangyarihan dahil alam kong mapapalaban ako. Dahil sa lugar namin ay hindi lang ako ang mambabarang. Nakakatiyak akong lalapit sa ibang mag-asawang yon para gantihan ako. Pagsapit ng gabi ay pumunta ako sa sementeryo at nagtirik ng kandila. Dito ako nagsagawa ng ritual para mas lumakas pa ang kapangyarihan ko. Pinakain ko rin ang mga alaga kong insekto habang binubulungan sila ng orasyon. Nang maramdaman ko ang itim na enerhiyang bumabalot sa mga insektong alaga ko, ay dito lang ako nagdesisyon na umuwi. Kinabukasan ay pinuntahan ko ang bahay nila Aning para ibigay kay RJ ang ginawa kong pangontra sa barang. Sandra, hindi ba ba tapos ang gamutan ng anak ko? Aning, kailangan ko lang orasyon na ng paligid ng bahay niyo para hindi kayo mapasok ng mambabarang. Ramdam ko ang kapangyarihan ng isang mambabarang. Balak nilang ibalik ang barang sa akin at baka pati na rin sa inyong pamilya. Diyos ko, patnubayan mo ang pamilya ko. Hinayaan ako ni Aning na dasalan ang bawat sulok ng bahay nila para hindi sila basta mapasok ng barang. Nang masiguro ko na ang lakas ng kapangyarihan kong bumabalot sa kanilang tahanan, ay umuwi naman ako para maghanda. Pagka-uwi ko, ay ramdam ko na ang sakit ng aking sikmura. May tumutubo na ring bulutong sa balat ko. Dahil dito, ay inihanda ko na ang aking mga gamit. Kinuha ko ang pamaham na ginamit ko sa karibal ni RJ. Malakas ang kapangyarihan ng mambabarang na gumagamot sa karibal ni RJ. Sinusubukan nitong ibalik ang barang sa akin, pero hindi ako papayag. Mas pinalakas ko ang bisa ng barang na nilagay ko sa pamaham. Lumuhod ako sa tapat ng aking altar at nagpatira pa dito.
Hanggang tinatawag ako ng kalaban kong mambabarang. Gusto niya akong pumasok sa katawan ng binarang ko. Ilang saglit lang ay nakausap ko na siya sa pamamagitan ng lalaking binarang ko.
Huwag mong pakialaman ang trabaho ko, Argo. Hindi tayo magkalaban dahil pareho tayong mambabarang.
Pasensya na, Sandra. Malaki ang binayad sa akin dito. Kaya bawiin mo na ang barang na nilagay mo sa katawan ng lalaking to.
Hindi pwede. Kahit kailan ay hindi pa ako bumawi ng barang na napakawalan ko na. Kaya binabalaan kita, Argo. Huwag mo akong pakialaman.
Kung magmamatigas ka, wala akong magagawa kundi tapusin ka, Sandra.
Argo, baka nakakalimutan mo kung sino ang kalaban mo. Kailanman ay hindi pa ako natatalo.
Mayabang ka talaga, Sandra. Magpasensyahan na lang tayo dahil ako ang makakatalo sa'yo.
Bakit ba kailangan mong kontrahin ang pambabarang ko? Masama ang pamilyang yan. Dapat sa kanila ay parusahan.
<laughs> Nagpapatawa ka ba, Sandra? Wala tayong pakialam kay masama o mabuti ang taong binabarang natin. Bayad ang serbisyo ko rito. Kaya kung ayaw mong makisama, magkamatayan na lang tayo.
Suminghap ako at malakas na dumighay. Nagtagumpay ang mambabarang na ilipat sa akin ang sumpa ng binarang ko. Pasalamat na lang ako dahil malakas din ang katawan at kapangyarihan ko. Kaya nakakayanan ko ang pambabarang sa akin. Umusal ako ng orasyon para pasukin din ang mambabarang na kalaban ko. Ramdam kong ininda niya ang ginawa ko dahil bahagyang nabawasan ang sakit na dinaramdam ko. Ilang saglit lang ay sumuka ako ng mga insekto. Hirap man ay pinilit kong hulihin ang mga to para mailagay sa sisidlan.
Argo, humanda ka sa akin. Hindi mo ko matatalo.
Nang mailagay ko sa sisidlan ng mga insektong isinuka ko, ay bumulong ako ng mga palipad hangin at ipinatama sa kalaban kong mambabarang. Humina ang depensa niya at nagkaroon naman ako ng lakas. Bumalik ako sa altar ko at nagtirik ng apat na kandila. Sukdulan na ang galit ko nito. Kaya naman pinalakas ko pa ang aking depensa. Bumulong ako sa pamaham ko at pagkatapos ay kumuha ng isang insekto. Tinalian ko ng puting sinulid ang paa nito bago pinakawalan kasama ang iba pang mga insekto ko. Inutusan ko silang puntahan ng pamilya ng binabarang ko, pati na ang mambabarang na si Argo, at maghasik sila ng lagim sa mga to. Nagsiliparan ng mga kulisap, kaya ang hinarap ko naman ay ang karibal ni RJ. May mga bulutong pa ako sa katawan, kaya alam kong hindi pa naaalis sa katawan ko ang sumpa ng kalaban kong mambabarang. Bumulong muli ako ng orasyon. Mas malakas at mas matinding buwelta ang gagawin ko para mailipat sa katawan ng kalaban ko ang pambabarang na ginagawa niya sa akin. Kaya sapat na yun para mapatay ko siya. Pilit niyang ginugulo ang konsentrasyon ko. Binigyan niya ako ng matinding sakit ng ulo, kaya namilipit ako sa sahig. Humangin din ng malakas, kaya kahit nahihirapan ako, ay kumapit ako sa mesa para lang takpan ang apoy ng mga kandila. Hindi pwedeng mamatay ang sindi ng mga to.
Ano, Sandra? Sumusuko ka na ba?
Hindi ako susuko sa'yo, Argo. Kayang-kaya kitang paslangin. Hindi mo ko kaya.
Mas pinalakas ko ang itim na kapangyarihan ko. Bumulong ako sa hangin at dinagdagan ko ang lakas ng mga insektong pinakawalan ko. Nakikita ko sa aking isipan ang pagdating ng mga insekto sa bahay ni Argo. Nakita ko rin doon ang mag-asawang naging kliyente ko, pati na ang karibal ni RJ. Hindi makapasok sa loob ng bahay ang mga alaga kong insekto dahil protektado ito ng kapangyarihan ni Argo. Dahil dito ay itinodo ko na ang itim na kapangyarihan ko. Sa tindi ng ginawa ko ay nagdugo na rin pati ang ilong ko. Malakas din talaga ang mambabarang na kalaban ko, pero hindi ako papayag na matalo nito. Sumubsob ako sa tapat ng aking altar at kahit nanghihina na ay sinusubukan ko pa rin magbato ng mga palipad hangin na sumpa. Ramdam ko ang paglakas ng aking mga alagang insekto hanggang napasok na nila ang itim na kapangyarihan ni Argo. Nabawasan ang sakit ng ulo ko, pati na ang paghilab ng aking sikmura. Napangiti ako sa tagumpay dahil humina ang depensa ni Argo. Muli ako nakaramdam ng lakas dahil sa paghina ng depensa niya. Kaya naman tinuon ko muli ang buong konsentrasyon ko sa hawak kong pamaham. Binubuo ko sa aking isipan ang itsura ni Argo bago bumulong ng mga matitinding sumpa. Hindi ko na isasama o babanggitin dito ang mga orasyon na to dahil masyado tong malakas at mapaminsala. Lahat ng to'y ipinatama ko kay Argo. Hindi pa ako nakontento dahil sa tindi ng galit ko, idinamay ko na rin sa barang ang mga magulang ng karibal ni RJ para bigyan sila ng matinding leksyon. Nang matapos ko ang ritual ng pambabarang ay nakaramdam ako ng sobrang pagod at panghihina kaya agad ako nakatulog. Nagising na lang ako kinabukasan na nakabalik na ang mga alaga kong insekto. Hinanap ko ang isang tinalian ko ng puting sinulid sa paa. Napangiti ako nang makitang pula na ang sinulid nito. Ibig sabihin ay nagtagumpay na ang pambabarang ko sa kanila. Pagkalipas ng ilang araw ay nabalitaan ko na lang ang pagkamatay ni Argo dahil hindi niya kinaya ang tindi ng barang ko. Ang ina ng karibal ni RJ ay namatay rin dahil sa sakit sa puso, habang ang ama niya naman ay na-stroke at mistulang lantang gulay na lang. Yung lalaking karibal naman ni RJ ay pinabayaan ko na dahil sapat nang maging karma niya ang nangyari sa mga magulang niya pati na sa kabuhayan nila. Unti-unti silang maghihirap kaya wala na silang maaargabyadong tao. Laking pasasalamat naman ng pamilya ni RJ sa akin dahil buong akala nila ay isa akong albularyo na nagpagaling sa anak nila. Hinayaan ko na lang paniniwala nilang to para hindi na ako katakutan ng mga kabaryo ko kasi kapag nalaman nilang isa akong mambabarang ay baka katakutan nila ako. Sa ngayon ay patuloy pa rin ako sa ganitong gawain. Husgahan man niyo ako ay hindi na ako maghuhugas kamay dahil ito na ako. Marami akong napagaling pero marami din ako napaslang dahil sa pagiging mambabarang ko. Mahirap para sa amin ang magbagong buhay dahil tinatawag kami ng itim na kapangyarihan. Ang tanging maipapayo ko lang sa lahat ng makakapanood at makakakinig nitong kwento ko ay maging mabuting tao kayo. Huwag pairalin ng init ng ulo at palaging maging mapagkumbaba. Huwag kayo mang-aapi ng kahit sinong tao dahil hindi nyo alam kung anong kaya niyang iganti sa inyo. Baka hindi nyo alam ang inaapi nyo na pala ay isang mambabarang.